Si Edu ay napakahaba na tao, tahimik lang at mahiyain. Ayan. Yan, so mansari daw bukas ng Danjoy, guys. Guys, mansari ng Danjoy bukas. Sana pwede si Joy bukas. Ayan. Ay, salamat kay May. Thank you po. Ah, Kuya Bobby, sayang talaga. Oo nga, sayang talaga, Kuya Bob. Bawi na lang, bawi. Race to 5 ulit tayo. Race to 5 sa bilyar. <laughs> Oy, grabe kininong Bobby. Oh, may nagpakulay. Grabe si Beyonce, sobrang trending. Nagising mga views ng Kalingap. Oy, salamat po. O nga pala, ano, yung sa visa po. At thank you po pala kay Ma'am, kay Tita Connie. Thank you so much po sa pag-sponsor ng hotel sa Thailand. Grabe, thank you so much po. At yun. At pati na rin po dun sa lugar, sa Manila, dun sa Azure. Dun din po kayo ma-stay, ano, bago magpa-Thailand. Thank you so much po sa mga nag-sponsor. Maraming salamat po. And yun nga guys, grabe, Thailand po sunod. Tapos kita-kits po tayo mga kalingap dyan. Kung meron man dyan na dyan po gaganapin ang anniversary, first anniversary ng Jomcar. Grabe, isang taon ng Jomcar guys. No? Tapos sa December naman is yun na magja-Japan. Sa totoo lang, family trip po yun. Pero sayang din kasi kung hindi ko rin maipa-experience sa ibang Kalingap Angels na, ano, na di pa nakakapunta. No? Kung sino yung ma-approve, <laughs> kung sino maka-approve dun. Ang alam ko kasi may visa yon. So patulong din po kami sa mga viewers kung paano mag-apply ng visa. First time ko mag-travel sa bansang may visa. <laughs> Magaling din pala sumayaw si Kalingap Edu. Opo, grabe. Talagang nag-effort po talaga. Kasi nag-practice kami nun, ilang gabi yun, 2, 3 gabi ata yun. Talagang nag-ano kami ng time para dyan.
Next big event, 1 year anniversary ng Jomcar. Yes po, grabe, kabang-abang din po talaga yan. Ayan. Hindi na mapigilan. <laughs> Ay. Malapit na birthday mo, Kuya Rab. Ay, oo nga po. October 1. Malapit na pong birthday natin, guys. Eva Diaries, mabuhay Kuya Ate Edna. Ay, grabe. Ano pong magandang title nung ano nila? Nung series ni Kuya Val at Ate Edna. Isipan nyo nga po kami ng title. Para may title siya. Ano? Uy, 8K na pala tayo. Ano magandang title? Kailan po ang Boracay ng Danjoy? Ayan. Ano din po yan? Schedule na po natin. Schedule din po natin yan. Actually, sa totoo lang, naisip kong mag-birthday dyan sa Boracay. Ano? Naisip kong dyan mag-birthday. Kaso, hindi natin sure kung pwede si Joy. So, sayang naman, di ba? Kung mapunta kami Boracay, eh, may mga nag-sponsor nga. Kay Joy, kay Dan. So, sa Dan Joy, no? Nag-sponsor. So, naisip ko din sana na yun, doon na lang din ako mag-birthday. Kaso, hindi naman pwede si Joy. Since original naman talaga, Dan Joy yung rason kaya tayo pupunta sa Boracay. Kasi nga may nag-sponsor sa Dan Joy. Pero yun. At isasama natin dyan ang isa pang Kalingap Angel. Siguro si Melka. No, sama ko si Melks. Kaso di ko sure kung pwede si Joy. Kung pwede si Joy, eh, tingnan natin. Let's see. Ikaw at Ako, title. Ay, grabe, ano? Pwede, no? Ikaw at Ako. Mahiwagang banig ni Kuya. Mariel Bonagua, magkasunuran lang po tayo ng birthday. Ako po, October 2. Uy, advance happy birthday sa atin. Oy, Papa Franz, shout out. Okay na ba kayo ni Mrs.? <laughs> Bakit po walang DJ kahapon? Nag-shoot po kami ng ano, nag-shoot po kami ng series ng Sabado. Sabado po kasi yung shooting. Eh, nung Friday naman po, nagkataon na, ano nga meron nung Friday?
Dapat kasi Friday po yun. Friday po dapat. Ah, nag-photoshoot ata kami. Friday. Friday po kasi dapat tayo mag-shoot ng Danjoy kasi Sabado yung upload doon. Ayan. Ikaw ang buhay ko. Ay, grabe naman ang mga title. Ayan, 30 minutes na po tayo. Tunay na pag-ibig ko. Wow. Tayong dalawa. Eh, grabe. Kumusta po si Ras? Ay, mapapanood niyo po yun dun sa photoshoot namin. Upload ko din po yun. Ay, so, ayun mga kalingap. At quick live lang tayo. Update lang po yun. At, ayan. Mamaya po, 8 p.m. meron po tayong upload. Ano? Ayan, 8 p.m. upload natin. Yung part 2. No? Premiere po natin yan. So, thank you, thank you guys. Quick live lang tayo. Di ko sure mamaya kung makapag-live din ako. No? Di ko sure mamaya. So, thank you po. And God bless everyone. Bye-bye!